At uh, para po sa kaalaman ng mga kababayan natin ng mga Pilipino ay uh, sobrang nakakalula itong uh, pag-insert ng pangungupit nitong sina Martin Romualdez ito, two hundred forty-one billion. two hundred forty-one B or uh, baboy. two hundred forty-one billion po ang kanilang in-insert dyan sa uh, budget ng twenty twenty-five ngayong taon. Na kung saan po yan ay pinagpapaliwanag na po yan. Kung inyo po natatandaan, naghain po ng, uh, ng reklamo ang mga abogado natin, sina Vic Rodriguez, at uh, dininig po agad yan ng uh, Supreme Court. Ngayon po ay may panibagong uh, demanda na ihahain dito sa tatlong mga kawatang ito: Martin Romualdez, Zaldy Co, at saka itong si Manix Dalipe. Anyway po, bago po natin itutuloy yan, ay uh, nais ko lamang pong ipaabot ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po, at uh, hindi ko po alam kung uh, malulusutan pa ito nitong mga kawatang ito. Pero ang pagkakaintindi ko po rito ay uh, tiyakan na po ang pagkakakulong nitong uh, hindi lamang po yung tatlong nabanggit ko, marami pa pong iba nakasama sa demanda. At ito po ay uh, overwhelming. Hindi po biro yung two hundred forty-one billion na kinupit na nila. See? Ganito po kahayop itong mga animal na ito. Ganito po kademonyo itong mga kawatang ito. Anyway, hindi po ako ang mag, uh, <clears throat> magsasalita uh, rito. Hayaan ko pong uh, ipanood sa inyo yung uh, press conference ng mga batikang abogado na kung saan po ay magsasampa na ng demanda sa Lunes dito sa mga kawatang ito. At tingnan natin kung ito ba ay uh, malulusutan itong mga kawatang ito. Anyway, at di na po natin pagtatagalin at uh, ipapanood ko na po sa inyo Para po malaman po ninyong lahat, mga kababayan, ang mga pinaggagawa, pinaggagawa nitong mga kawatang mga dapat ito ang mga nagbabantay ng uh, pera ng uh, bayan, pero sila mismo ang uh, nagnanakaw sa pera natin. At uh, hindi ko alam kung uh, ewan ko lang kung malulusutan pa nila ito. Ito po at ipapanood ko na po sa inyo para hindi na po tayo magtagal. <clears throat> At uh,
Sa kadahilanan po na dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya, kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng twenty twenty-five.
yan.
Malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at uh, nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung bakit yung pong in-email sa amin na BICAM report, may mga blanco po rito. Ngunit, nung pinirmahan ng uh, presidente, kumpleto na. At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay uh, nagkatotal ng two hundred forty-one billion. Ngayon po, ewan ko kung matatawag natin na typographical error yan o grammatical error. Napakalaki po ng halaga, two hundred forty-one billion. Wala hong ano, wala pong uh, ganung halaga ang inaprubahan ng BICAM at hindi, hindi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. E bakit po nagkaroon ng ganung halaga doon sa uh, General Appropriations Act, G A A? Kanya po, uh, ako bilang isang uh, nakaupong congressman, ay kinakailangan ding ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya, ng uh, enrolled bill. Hanggang ngayon po, tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives. Ako nagpapasalamat sa lahat na kayo po ay nandito ngayon at upang malaman po, tulungan niyo kami para malaman ng sambayanan kung ano pong mga kalokohan ang ginagawa dyan sa Kongreso.
Tama po yung sinabi ni uh, former Speaker Bebot Alvarez.
Tapusin lang po natin yan, ha?
Kasi maliwanag naman na dapat yung uh, uh, Bicameral Conference Committee report. Tama po yung sinabi ni uh, former Speaker Bebot Alvarez, no? Kasi maliwanag naman na dapat yung uh, uh, Bicameral Conference Committee report ay i-approve yan ng House at i-approve din yan ng Senate. Maraming blanko doon sa lumabas na mga dokumento. So, may narinig ako na statement, hindi ako nagkakamali, ay galing kay Congresswoman Quimbo. Ang nagsabi na yung technical working group ang uh, gumawa na ng tinatawag nilang ano, insertion based on kung ano raw yung napag-usapan doon sa bicameral conference. Eh, ang tanong, meron bang records of proceedings doon sa BICAM? Wala eh. Meron bang journal of proceedings? Wala. Wala silang maipakita. So, dito siguro ay kailangang maimbestigahan mabuti itong mga members ng Technical Working Group. Technical Working Group sa Senado, Technical Working Group sa Kongreso, at sino-sino itong mga membro ng Technical Working Group. At uh, mag-execute sila ng kanilang uh, affidavit kung talaga nga bang meron silang ginawang insertion dito o ano pa man para ma-fill in the blanks <clears throat> yung uh, enrolled bill bago ipinadala sa Malacanang. Yun lamang po yung gusto kong maliwanagan dito. Dahil ay statement ang galing yan sa balita na napakinggan ko at nabasa ko na statement allegedly ni Congresswoman Quimbo na yung technical working group ay pinunuan itong mga blanco na nandito sa mga dokumentong lumabas na mga uh, BICAM report na may pirma naman yung mga <laughs> members ng uh, BICAM committee sa House at saka sa Senate. Eh, sa tinagal-tagal ko ring staff, Speaker Bebot, dyan sa Kongreso magmula eighty-seven hanggang sa Senado. Ito lamang yung kauna-unahang pagkakataon. For many years na naging staff ako dyan sa Kongreso at pati dyan sa Senado na nagkaroon ng um, Bicameral Conference Committee na blanco na pirmado ng mga membro ng BICAM. At kung ito rin ay sinubmit nila doon sa plenary session para i-aproban nila, eh asan nga yung enrolled bill? Sabi nga ni Speaker Bebot, wala pa hanggang ngayon. Sa akin, yun ang aking pinagdududa.
Na bakit nagkaroon ng ganon ng mga insertion.
Ano po yung particular na kaso na isasampa? At ah, sino-sino pa ho ang ah, sasampahan ng kaso bukod kay ah, Speaker ah, Martin Romualdez at kailan po ito isasampa?
Ayan.
Uh, sa aking pagkaalam, no, uh, pwede akong i-correct nung aming mga abogado rito kung meron akong makaligtaan na pangalan. Number one, siyempre si Martin Romualdez. Pangalawa, itong si Zaldy Co. Pangatlo, itong si uh, Majority Leader Manix Dalipe ng Zamboanga. Bakit sila? Dahil po, una, wala pong nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng Speaker of the House of Representatives. Lahat po yan may basbas ng Speaker.
See?
Wala pong gagalaw dyan kapag ka hindi po sinabi ng Speaker. Kaya nga po dito, sigurado ako, itong si Martin Romualdez ay talagang uh, siya ang may pakana nito lahat.
Grabe.
Siya ho ang author nito. Ngayon, siyempre yung ako gusto ko rin gusto ko rin magpasalamat ano kay uh, Congresswoman Stella Quimbo. Dahil kung meron mang tunay na bayani dito, si Congresswoman Stella Quimbo. Dahil siya mismo ang umamin na maraming blanco ang BICAM report. Ngayon, eh, bakit nagkaroon ng two hundred forty-one billion na additional budget sa G A A na, si, na pinirmahan ng Pangulo?
Naging hero pa yung isa rin.
Ngayon, yung mga media, pwede rin nyo rin mag-request. Request nyo sa Kongreso kung mabigyan kayo ng kopya ng enrolled bill. Bakit mahalaga ang enrolled bill? Kasi dito natin makikita kung ang enrolled bill ba ay faithful reproduction nung ano nung uh, kung ano yung inaprobahan ng Kongreso sa plenary. Dahil kung ito ay magkaiba, abay malaking problema yan. Hindi nila nilalabas yung enrolled bill. Eh ako may suspetsa. Anong anong problema ba tayo mo ilabas?
Problema dyan, kung walang enrolled bill, yung liability magsishift, mapupunta sa Office of the President. Pinirmahan niya, walang enrolled bill. Sino naglagay ng blanco? E di sila. Kaya malaking problema. Siguro mabuti ilabas na nila yung enrolled bill para naman makumpare natin. Tama ba yan o pareho ba yan nung inaprobahan ng BICAM, inaprobahan ng plenary? Okay.
Tapusin lang po natin.
Maidagdag ko lang ano, sa laki ng problema nila, palagay ko that is the reason why sinulong nila kahit kapos na yung oras ng impeachment eh. Para matabunan ito.
Oh.
Para yun ang pag-usapan. Para yung oposisyon ang nasa defensive instead of us being on the offensive. Para, pero hindi po natin bibitawan ito kasi napakalaki talaga.
Tama.
two hundred forty-one billion.
See?
Eh kaming mga ordinaryong tao, eh, we cannot even begin to wrap our heads around that figure. Ha? four hundred, two hundred forty-one. Kaya kami ni uh, Mister Magpantay sa Citizens Crime Watch ay we joined hands with Speaker, with uh, Attorney Raul Lambino, with Attorney Jimmy Bondoc para isulong po ito at sa Monday po ay ipafile po namin sa City Prosecutor's Office ng Quezon City itong criminal case na ito because this is falsification of legislative documents, which is a crime.
Yan.
Krimen po ito. It is a crime not only under the revised penal code, but in view of the amount involved, it is a crime against the Filipino people.
Oh, yan. See? So, narinig nyo na. At, uh,
Hello! Hi mga palangga. So, uh,
uh, ganyan po kahayop itong mga nandyan. Na kunwari, mga tutulong daw kuno sa mga naghihirap nating mga kababayan. Pero sa, sa halip na makatulong itong mga animal na ito, sila pa mismo ang nagiging uh, virus. Sila pa mismo ang peste dito sa ating lipunan. Kaya nga mga kaibigan, yun po yung uh, parati ko na lamang sinasabi rito na sana itong mga kawatang ito ay mga matay na lang lahat. Hindi na dapat nabubuhay itong mga buwisit na ito. Magkakalat lang po ng lahi itong mga hayop na ito. Hindi na po kailangan dapat na ah, nabubuhay pa yan din sa mundo. Yung mga ganyang virus na tao.
two hundred forty-one billion po. Trillion na nga po, trillion, trillion na nga po yung, uh, yung budget ngayong twenty twenty-five. Dinagdagan pa ng another two hundred forty-one billion. Saan mapupunta yan? Diyan po sa congressman na mga pumirma sa impeachment ni V P Sara. Iyan po ang maliwanag. Kaya nga po, hindi baling masimot na ang pera ng bayan. Hindi bali nang lumamo ng lupa itong ating mga kababayan. Basta mapagbigyan lang ang uh, ambisyon nitong si Romualdez na ito. Grabe. Ngayon lang ako nakakita ng demonyong nagkatawang tao. Ito po yung mga totoong mga demonyo. Ito po yung mga totoong mga salot sa lipunan. Itong mga taong ito. Napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Paulit-ulit ko na lamang pong sinasabi yan. At uh, hindi po ako magsasawa dito na sabihin dito sa mga ibang mga kababayan natin na sobrang napakarami na ang mga gutom nating mga kababayan. Tapos kaya ito ngayon ang mababalitaan natin. Ito ngayon ang maririnig natin. Tingnan nyo kung wala itong mga taong ito na nagbulgar. Alam pa ba natin yon? Wala na po tayong alam doon. Napakamahal naman ang ambisyon mo, Mister Romualdez. Sobrang napakamahal. Idinadamay mo pa itong mga kababayan nating wala namang kinalaman sa ambisyon mo. Hindi ko alam kung saan mo kinukuha yung malatabla na pagmumukha mo. Yun po ang uh, gusto kong itanong sa iyo. Bakit ba ayaw nyo nang maglubay sa kananakaw, sa pera ng bayan, para lang sa mga personal ninyong interes, para lang sa inyong mga ambisyon na mga aswang kayo? Yun po ang tanong ko sa inyo. Sana nga po, dinggin na ng ating Panginoon ang lagi kong ipinagdarasal dito na lahat kayong mga politikong mga kawatan, mga matay na lang kayong lahat.
Grabe. Abangan po natin mga kababayan. Dahil sa Lunes na po ay uh, uh, isasampa yung criminal case po yan ha. Hindi po basta yan. Hindi po uh, hindi po basta uh, civil case yan. Criminal case po yan. Na kapag ka hindi na ipaliwanag yan itong uh, si uh, Romualdez at saka itong si Zaldy Co at saka itong si uh, Manix Dalipe at marami pa pong iba, hindi lang po nabanggit dyan. Marami pang iba. Pag hindi po nila na ipaliwanag yan, tiyakan na po na sila ang pupunta dyan sa kulungan. Tiyakan na po yan. Criminal case po ito. Pero dapat kasi ito, hindi na po dapat ikinukulong itong mga ito. Sa totoo lang po, hindi na. Dapat ito, ha, ay ipinapakain na lang sa kwan, uod. Ang dami-daming mga kababayan natin pinapatay nitong mga taong ito. Hindi man nila pinapatay ng literal na ginigilitan ng nila ng liig. Diyan sa pagnanakaw nilang yan, sobra pa sa pinatay nila itong mga kababayan natin na patuloy na naghihirap, patuloy na nagugutom, at tuloy-tuloy yung kanilang kahit saan sila sumuling, wala na pong silang masulingan, kaya tiis na walang mailag- mailagay sila doon sa kanilang mga kaldero. <clears throat> Tingnan niyo po yung mga yung mga congressman na nabigyan po ng tiga to twenty-five million para dyan sa akap-akap kuno na yan. Di po ba napakarami po yung nandoon sa mga kwan yan? Listahan po yan no, nung, uh, kailan lang po nung uh, naipasa po yung uh, impeachment. Maliban pa po doon sa tigli limang milyon, mayroon pa po ay uh, tigwa one hundred fifty million, mayroon pa po silang twenty-five million na para dyan, na galing po sa D S W D. Saan po galing ang pera ng D S W D? Diyan pa rin po sa Kamara. Yan po yung mga ini-insert nila para po ma masuhulan na itong mga congressman na ito para sa kanilang kandidatura. Yun nga po sinasabi ko, para sa kanilang sariling interes. twenty-five million pong maliwanag.
Pero tingnan nyo mga kababayan, dyan sa inyong mga distrito, makiramdam kayo kung magbibigay yang inyong mga congressman dyan. Dahil mayroon na po, ti, na po, natanggap na po nila mismo yung twenty-five million para dyan sa kanilang distrito. Kaya po mga kababayan, pakiramdaman nyo na po yung inyong mga congressman dyan. At, pero sigurado na po ako dyan, ta, one hundred percent po ako dyan. Ibinul, diretso bulsa na po nila, hindi na po nila pamimigay. A X po ang pinag-uusapan natin dyan. Tingnan niyo mga kababayan, ito, konting paliwanag lang po ito ha. Noong araw, yung mga pamipamilya, intindihin niyo pong mabuti, paramihan ng anak. Mayroon po dyan labing dalawa ang anak, labing lima ang anak. Ah, mayroong sampo. Pinakamababa na sampo sa isang pamilya. Ang anak ha, ang anak. Pero nung araw po, wala namang tupad, wala namang A X, wala namang haya, yakap, akap, or wala namang anumang galing sa D S W D. Hindi po ba? Walang ganyang programa noong araw. Bagamat napakarami ng mga anak ng mga tao nung araw. Paramihan nga po ng anak eh. Pero walang naibibigay ang D S W D. Ano po ang gusto kong uh, uh, i-brought out dito? Ang gusto, ang ibig ko pong sabihin dito. Ngayon nakakaunti na lang, dalawa, tatlo na lang yung mga anak ng mga may mga asa-asawa. Pero nandyan lahat yung mga benepisyo. Bakit? Kasi nga po, kagaya nga po itong akap na ito. Ang sinasabi po natin dito, magpapalabas po sila na kunwari, mamimigay sila ng akap. Sasabihin nila limang, limang libo. Tapos ang, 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 ang makakarating lang po doon sa bibigyan nila o beneficiaries ay five hundred lang po. Diyan po nakatago, diyan po nila kinukuha, diyan po nila itinatago yung pangungupit nitong mga kawatang mga politikong ito. Kunwari, yun ang gagamitin, aakap, A X o anuman, tupad daw kung ano-ano. Diyan po nila itinatago.
Uulitin ko lang po. Bakit kinakaya ng mga pamilya ng mga araw na yun na labing lima, labing dalawa, sampo ang pinakamababang mga anak ng mga tao na may mga asawa? Pero walang tulong ang gobyerno. Bakit? Ngayon? Saka ngayon tutulong ang gobyerno? Da, kakaunti na lang mga anak ng mga yan. Dalawa hanggang tatlo na nga lang ang mga anak ng mga yan. Oh. Yan, ginagamit lang nito mga kawatan ng mga politikong ito ang salitang uh, A X, A K A P, o ano pa man mga tinutulong ng D S W D. Nasabi ko na po. Yung sasabihin na sampung, uh, sampung libo, isang libo lang po yung makakarating. O wala pa. Kasi kukupitin pa rin po nila man ang mga barabarangay nila yan. Hindi po ba't na nag-trending po yung, uh, yung uh, binigyan ng sampung libo ko, no? Tapos ah, napunta na lang sa kanya, isang libo. Di ba nag-trending po yan? Hanggat hindi, uh, hanggat hindi uh, uh, ginigilitan itong mga kawatang ito, wala na pong pag-asa ang Pilipino. Tandaan po ninyo yan. Anyway, mahaba na po yung ating discussion. Bukas na po yung ating uh, raffle draw doon sa uh, Jun Verana Vlogs. Ano? So doon po kayo manood, alas dose po yan, i- uh, i-upload ko po yung ating binunot dito. At uh, araw-araw na po tayong bubunot ng dalawa na tig sa sampung libo. At uh, pero doon po niyo panoorin sa Jun Verana Vlogs. Ayan, doon po kayo manood dahil direkta na po yan. Bubunutin na po agad natin yan at para mapanood po ninyo. Kung mag-a-upload man po ako ng, uh, ng ganito pong regular na video ko ng alas otso dito sa Verana Live Studio T V, alas dose or alas uh, alauna naman, i-upload ko yung Jun Verana Vlogs. Ayan. Doon po kayo manood sa Jun Verana Vlogs. Ano po? At uh, tuloy lang po. At uh, yung inyong pong katibayan na nag-subscribe kayo, ipadala niyo po sa Tarek Hasan Mirza para po ma-register yung pangalan niyo, maisali po doon sa timba na yun po yung ating bubunutin ng mga pangalan niyo. Ano po? At uh, kung ano lang po sana yung sinabi, yun lang po. Subscribe lang po, katibayan lang po ng subscribe. Huwag na po kayong magpapadala ng kahit na anong link doon kasi ibuburahin lang po yan ng tagabasa ko. Hindi na po nakakaabot yan. Sinasabi na lang po sa akin yan na ganito, ganun, binura na nila dahil yung nagpadala tanga.
So, ganun po. Wag na wag na po kayong mag-sisend doon ng kung kani-kaninong video, kung kani-kaninong link. Dahil yun po, sabi nga po nung aking uh, tagabasa, katangahan na po yan dahil wala naman akong instruction na ganun sa inyo. Kung gusto nyo rin lang po sumali dyan sa ating uh, raffle, ay di uh, gawin nyo po yung tama kung ano yung instruction. Huwag na po kayong uh, gumawa ng ano pa. Okay? Nagkakaintindihan po ba tayo? At dito naman po sa Verana Live Studio T V, pag ito po ay na-reach natin itong uh, one hundred fifty thousand subscriber natin, magpaparapol po tayo rito ng uh, one point five million. At uh, yun po ang uh, gusto ko lang sabihin sa inyo. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na may mga problema sa buhay, may mga sakit. Sana, Panginoon, ay pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At ano nga ba yung uh, sinasabi ko rito pagkatapos ko magdaldal? Aba, <laughs> edi, mahal na mahal ko po kayong lahat.